Itago niyo na lang ako sa pangalang Andrea. Hello, mga Kakagayan Confessions. Gusto ko lang itanong kung normal lang ba na hindi ako makarating sa pupuntahan kapag ang lalaki ang kumikilos? Kasi sa totoo lang, kahit anong gawin ng partner ko, kahit kainin niya, kahit patalikod pa kami, hindi ako makarating sa pupuntahan. Pero kapag ako na ang nasa ibabaw, kapag ako na ang gumagalaw, dun lang ako nakakarating sa patutunguhan. Ang weird kasi, alam kong nag enjoy ako, alam kong masarap, pero bakit hindi ako makarating kapag hindi ako ang may control? Hindi ba ako normal? May problema ba sa katawan ko? O baka nasa isip lang ito? May mga ka-confessions ba dito na nakaranas ng ganito? Baka may mga babae dito na same ng experience ko o mga lalaki na may partner na ganito rin. Gusto kong maintindihan ang sarili ko. Ayoko namang isipin na may mali sa akin, pero bakit ganon? Lagi kong sinasabi sa partner ko na hindi niya kasalanan, pero nararamdaman kong nafi-frustrate din siya. Gusto ko lang malaman kung normal lang ito sa ibang babae.